<laughs> Ano, anong klase ligo, lalo dumumi. Yan nga ang gusto nila.
Eh, hindi, hindi ligo yan.
Ah, anong ginawa nila?
Malay ko ba?
Ayan guys, oh. Kahit alas kwatro na, pumunta kami dito kasi akala ko nakaligo na tong dalawang kalabaw na to. Wala, sige. Hala.
Ay, baka tumalsik.
<laughs> Baw! Bibi Baw! Hmm. Kalabaw ko ito dito sa Camotes. Kaya kahit wala ako dito, mayroon akong dalawang kalabaw. Tapos pag ginamit nila itong dalawang kalabaw, itong kalabaw na to pag araro, may share ako. Kaya yung kamuting kinakain ko kahapon, share ko yun doon sa, oo.
Ay, ganon.
Kaso lang, nagdala ako ng tatlong kasama. Yung hinukay nila, binigay ko na rin lang sa kanila. Mas marami yung hukay nila dahil mas marunong silang kumuha eh. Oh, hala, sige. Hala. Ano ba? Ikaw, ikaw, ano, bibi, hindi ka pa nabasa lahat ng katawan mo. Mama mo, tapos na.
Di siya pa marunong.
Marunong na yan. Siyempre dito, ayaw niya sa gitna kasi baka ma <laughs> malubog siya.
Lubog.
Kaya dyan lang siya sa tabi ng nanay niya.
Ano, hinukay talaga yan? Pangliguan?
Siguro.
Eh, paano nagkatubig?
Di ba umuulan lagi?
Eh, di kung walang ulan, walang tubig.
Doon sa tuburan to, sa malaking ano.
Yung sa pinuntahan natin dati.
Oo. Hindi pa si Pe nakapunta, hindi pa si Pe pumunta eh, di. Hindi ito, siguro ngayong araw na to, busy busy siguro siya.
Gano'n sila kadalas kuma gano'n sila kadami kumain?
Sino?
Mga yan.
Madaming kumain din. Siyempre, laki ng tiyan nila. Bibi Baw! Maraming ano no, maraming alipores sa ulo niyo no. Ano? Nalibadbaran siya sa ano?
Baho.
Fly sa ano, ha?
Iwan na.
Eh, paano to iwanan natin dito?
Ipaalisin mo na.
Hindi, hindi pa sila na ano, mga five minutes pa.
Alam, mauna na ako bumalik.
Hindi, kasi dadaan tayong kamote dyan.
Kukuha ka ulit.
Mm-mm. Kunin mo yung stick na yan, kung matibay-tibay yung stick, panghukay natin. Ayun, kazat.
Oh.